Ito, pakwan. Yun. Ilagay ko dito siya. Pakwan to siya, pakwan. Ay, watermelon. Ito, watermelon siya. Yan. Ilagay dito. Binabad ko na siya sa asukal. Tapos ito pa. Ayan. Ayan. Ayun. Ayun na. Ayun. Tapos, ipakuluan natin. Pakuluan.
Ayan, nasindihan ko na para maluto siya. Diyan yung watermelon. Watermelon. Ayan, ah. Gawa namin yung watermelon candy. May asukal na yan. Pinakuluan namin sa asukal para mamaya maging crispy siya. Yung pala palpak.
Watermelon. Ipakuluan namin, tapos mamaya na. Tingnan namin kung anong kinalabasan nito. Nakita lang namin to sa YouTube.
5 minutes, 5 minutes, ito. Cook 5 minutes.
Ewan ko ilang minuto to. Basta nakita lang namin to sa YouTube. Tapos, ano, kinuha namin yung pula, tapos yung naiwan yung kulay, yung green, binalatan namin. Tapos, hiniwa ko ng ganito, ganito sa kaliit. Hiniwa ko ng ganito kaliit. Tapos, binabad ko sa asukal. Nilagay ko sa freezer pagka umaga. Iluluto na namin. Tingnan namin kung ano mamaya yung kinalabasan. Tingnan nyo, sabayan nyo kami kung paano kami <laughs> magluto mamaya. Ayun, gumawa kami ng, ayun oh, pakwan. Gumawa kami ng pakwan. Tapos, ay, nag-init na. Binabad ko siya sa asukal. Ano to sa watermelon? Yan oh. Tapos pakuluan. Tapos pakulo, ilagay mo siya sa oven. Tapos, mag-crispy daw siya. Parang, basta, mamaya na, tingnan natin kung ano yung kinalabasan nito.
Ayan na, natapos ko na siya naluto. Tapos kunin ko na siya. Isala ko yung tubig. Kunin ko siya, tapos ipatuyo. Yan, kinuha ko na lahat.
Tapos na. Tapos, ilagay ko na siya sa lamisa. Tapos, magawa ko ng tissue. Punasan ko muna para matuyo. Matanggal yung tubig. Iisa-isahin ko para ano, ilagay ko sa ano mamaya sa oven. Iwan ko naman nasayangan kasi kami. <laughs> Kaya yan, gitry lang namin kung paano gumawa ng watermelon candy. Ayan na, tuyo na. Ayan na siya.
Yung ginawa namin na natapos na siya. Oh, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh. Pero mga sunog-sunog na napabayaan sa ano. Tapos i-ano namin to siya. Ito. Isawsaw namin sa asukal. Pero mali ito siguro itong ginawa namin. Kasi paano.